Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa na tayo ng ating mensahe. Yes, ah, masarap kaya makakain ng siopaw na yan, ma'am. Especially ang nasa ibaba kahit may asim pa na amoy. <laughs> Ayan yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi niya, masarap daw kumain ng siopaw ng isang babae lalo kapag ka nasa ibaba daw at may amoy ito na maasim. So, ayan, magbibigay tayo ng opinion sa ating sender. Yes, ah, yes. Malaking big check yan mga kasawi. Ang isang lalaki kasi kapag ka naman talaga kumakain sila ng siopaw ng isang babae, eto yung pangalawang kahinaan ng isang babae kapag once na sila ay kinakain ng mga siopaw nila. Lalo kapag ka once na ito ay tinatouch ng dahan-dahan, yung banghilot na merong massage na kasama, tapos doon mo ilalagay yung kamay mo sa kanilang mga tungo. Alam nyo ba, gustong gusto yan ng mga kababaihan kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi mas mabilis silang na-e-L kapag once na napapaikot ninyo yung kamay ninyo sa kanilang tungo. Alam nyo ba, sarap na sarap ang mga kababaihan kapag once na yan ang ginagawa ng isang lalaki sa isang babae. Kasi nga kahinaan nila yan. So, lalo kapag ka sila ay minumukbang na sa kanilang mga tilapia, aba naman, yan ang pinaka number one na kahinaan ng isang babae. Alam nyo ba kapag ka eto yung ginawa nyo sa isang babae, ako po, talagang sisigaw na sobrang malakas yan kasi mas napipil, mas nasasarapan sila, mas ini-enjoy nila yung ginagawa mo. Kaya kung ikaw ay isang lalaki na talagang gustong-gusto mo na mapalakas yung U ng isang babae sa ganito, aba naman kainin mo yung number one, number two. Sabi ko sa inyo, napakabilis ng isang babae na mai-L. At lahat ng mga mura at talagang lahat ng gusto nyong marinig sa isang babae ay maririnig nyo kapag once na nahuli nyo ang kanilang kahinaang number one and number two. Kasi nga gustong gusto yon ng isang babae na ginagawa sa kanila kasi mas lalo silang napapael ng sobra-sobra. 'Diba mga kasawi? Alam nyo ba mga kababaihan kasi yan talaga yung kanilang mga kahinaan, yung nilalaro-laro, yung kanilang mga tungo, yung kinakain ng kanilang mga letter P, tapos magaling pa silang mag-sip sa alyan. Sa side by side ng mga tilapia na isang babae, talaga namang one hundred percent Na talagang sobrang satisfaction ng isang babae kapag ka ginagawa ito ng mga kalalakihan sa kanilang mga asawa. Kaya kung ikaw ay gusto mong marinig si Missus na sobrang oh, nako, eto lang yung gawin mo, tiyak na talagang masasabi mo abot langit ang kanyang sarap kapag once na eto yung ginawa mo sa iyong misis mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw.